Punong-puno ng tagumpay at panibagong pag-asa ang ikalawang State of the Municipality Address o SOMA ni Talavera Mayor Nerito Santos Jr. para sa lahat ng Talaveraño na isinagawa sa Talavera Municipal Gym nitong araw na Lunes, August 5, 2024. Sa talumpati ng alkalde, iniulat nito ang mga mahalagang programa at aktibidad na naisagawa ng kanyang pamamahala na naghatid sa lalong pagsulong ng Talavera.
Tayo po ay nakakita ng magandang hinaharap. Ang atin pong lokal na ekonomiya, partikular na ang kaban ng bayan, ay lalo pong naging aktibo. Sa katunayan, napataas po natin ang ating taunang kita na mahigit na 9% mula 2022 hanggang 2023. Ibig sabihin, napataas natin ang ating lokal na kita mula 107,783,882 and 67 centavos sa na naging 118,010,926 and 51 centavos.
Kabilang sa mga matagumpay na proyekto at programa ni Mayor JR ang kanyang pinangakong serbisyong diretso sa tao katulad ng dagdag puhunan para sa maliliit na mamumuhunan, libreng edukasyon at allowance para sa mga estudyante, pagbibigay ng karagdagang pensyon sa mga senior citizen, pagsasagawa ng barangayan na hatid ang lahat ng libreng serbisyo ng munisipyo, paglingap sa mga TODA, pagpapagawa ng iba't ibang uri ng infrastruktura, kabilang ang kanilang pinangarap na cold storage at higit sa lahat ang pagsusulong ng sektor ng agrikultura.
Naging puspusan po ang ating pagsisikap para matulungan ang ating industriya ng agrikultura. Malaking bahagi po ng aking plataporma de gobyerno ang sektor ng agrikultura simula nung ako ay nagsimula. Naging hamon po sa atin ang modernisasyon, mekanisasyon sa agrikultura upang higit na maitaas ang produksyon ng ating mga pananim.
Malabis na pasasalamat naman sa lahat ng tumulong sa kanilang mga aktibidad, programa at proyekto ang ipinabot ni Mayor JR, lalo na sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan na pinangungunahan ni Vice Mayor Nery B. Santos Martinez, kasunod ang kanyang muling pangako sa patuloy na pag-unlad ng Talavera.
At umasa po kayo na ipagpapatuloy natin ang ating mga nasimulang na magagandang programa at proyekto para sa mas maunlad, mas mapayapa at mas masayang Talavera.
Samantala, matapos ang nasabing SOMA, agad pinangunahan ni Vice Mayor Nery B ang 8th Special Session ng Sangguniang Bayan kung saan sa pasimula ay naghatid ito ng mensahe sa lahat ng Talaveraño.
Mga minamahal kong kababayan, tunay ngang malayo na po ang ating narating bilang isang bayan. Ang mga programa, proyekto at prioridad na sama-sama nating nilunsad para sa kaunlaran at modernisasyon ng Talavera ay naghatid ng maraming magaganda pagbabago sa larangan ng edukasyon, kalusugan, katahimikan, kaayusan at ekonomiya. Kailangan pong sama-sama nating ituloy ang lahat ng ito. Makakaasa kayo na patuloy kong sisikaping gabayan ng inyong Sangguniang Bayan sa maagap na pagbalangkas at pagpasa ng mga makabuluhan at napapanahong mga ordinansa at polisiya na kinakailangan ng ating pamahalaang bayan.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nagulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.